Good morning, magandang araw po sa atin lahat. Sa ating mga solid followers, solid subscribers, magandang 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 morning po sa tanan mga boss. Okay, so makikita po natin dito sa ating whiteboard is naka dalawang tsamba tayo mga boss, no, sa ating last two. So di bali mga boss, dahil kahit paano naman po nakuha natin ang last two. So paano nga ba natin nakuha ang last two mga boss? Sa mga hindi po nakakaalam ng last two, panoorin niyo po itong video dahil magbibigay po tayo, no, sa mga wala pa pong apps mga boss, no, ng Swertres Lotto na sa comment down below mga boss, no, pwede po kayo dyan mag-register. Okay, so ito po mga boss ang ating official result kahapon, no. So ang ingay ng grinder. Okay, so muna ang official result sa baba mga boss, alas 2, alas 5 at alas 9. So dito tayo naka-chamba og last 2. Okay, so bakit tayo nakapag-last 2? Dahil may binigay po ko kahapon mga boss. Kung balikan po natin yung video, ito po ang ating binigay na mga pwede po natin, no, dipinsahan sa ating combination pa sa pamamagitan po nitong ating mga last 2 kasi po meron po itong chamba. Okay, so 96, 97, 62, 93 at 67. Ito po ang ating binigay kahapon, which is ito po sa 2 PM, 039 pong resulta. So nakachamba tayo dito, target kaayo, di ba? So ayos lang mga boss dahil kahit papaano naman basta last 2, malaking bagay na rin po yan. So muntik tayo dahil ang combination natin dito is may 932 tayo, may 6639, di ba yung ating pabonus. Syempre dito sa 5 PM draw naman ang resulta is 436, ang ating combination is 496. Kung balikan niyo po ating video, meron tayong binigay dyan yung ating special number combination kahapon. So pagdating ng alas 9, ang ating binigay is 5 6 3. Ito po yung ating pahabol kahapon mga boss. So dito tayo nakachamba again. Pangalawang last two natin, ito yung una sa alas 2 ni. Sa alas 9, nakachamba pod. Tanawa ang atong post kahapon. Ayan po sa screen mga boss. Ayan. So ang ating pwedeng dipinsahan. Ang last two nato is 6336, no? Baliktaran. Pwede po yan mga boss para always target. Okay? So yan po mga boss ang ating mga official result at panhitabo ng mga combination nato na binigay kahapon. So ngayon po, pakiready po ninyo ng inyong mga ballpen at papel dahil magbibigay na naman po tayo ng mga best last two nato. Okay, so syempre yung ating guide, dahil nakukuha natin yung guide mga boss, di ba? So ang guide natin kahapon, anong guide natin kahapon is 9. Di ba? 9. 9.
So 9 at size. Meron may pasakay siguro natin yung size. So lusot ang atong guide kahapon mga boss, no? On the spot agad, talagang may 9. 039 ang resulta. Okay, so ito po ang ating mga best last two. Best L2 or last 2. Ayan ha. So pwede ito mga boss, all draw. Okay, so sa ganahan lang mga boss, di mo ganahan, magpas lang. Ganun lang kasimple. Okay, so ito po ang ating mga combination na binibigay po dito ni Boss Thor is mga probables only, mga potential number po, no? Based lang ito mga boss sa ating mga analyze. Previous result din po tayo kumukuha ha. So dito po tayo sa ating mga last two. So ito po mga boss, 74, 47, 49, 94, oh, 79, 97, okay, 73, 37, 71, 17, 72, ug 27. Okay, so muna siya ang atong anim na potential combination sa last two. Okay, so dito po tayo sa ating mga potential combination na. So best pairs. Meron akong pair na 47 all at 79 all. Okay, combination mga boss, 480. Target rumble 79. So 7 9 9 og 9 7 7. Okay, so target rumble gyapon. 48 at 79 all tayo. Gwapo yan, all draw. So dito tayo sa ating guide. So ang ating guide number today is 7. Ang pasakay sa araw ng Biyernes is 4 o 1. Okay, so matic 741 target rumble. Okay, so muna siya ang ating guide. Okay, so ang ating special Inuna ko na agad ang special ha. Special number is 467. Target rumble. So kahit ito guys, pwede natin to special 741. Okay, so sulod na ako na sa akong best combination karon. Okay, so target rumble. Next, pa-slide ni mga boss 187 target rumble. Pa-slide sa atoang 471. Okay, so sunod tayo sa ating guide. Guide na to is 7 og 4. Okay, so sa 7, 7, 9, 4 og 7, 9, 1. Sa 4 naman, 4, 6, 9, target rumble gihapon og 419. Okay, so muna siya ang ating guide na 4 og 7. Kung di mo ganahan sa aking special, muni ang aking sunod, no, na combination, potential number combination nato. Sa ganahan lang mga pili lang niyo mga boss. Next tayo, potential combination sa ating pabonus. At ang pabonus tayong dalawa. Hindi mo ganahan sa ating isang combination sa ating guide, target rumble gihapon. Kuha po ni guys, pound the spot. Okay, so pabonus na to 972 o 1072 mga boss. Okay, so next tayo sa ating hot combination. Hot number combo. So muna mga boss ang kusog sa November 731. Okay, so depensa 734. Okay, so next na depensa sa 731 is 721. Target rumble. Okay, so ito ang atong hot best of the best combination for this month of November mga boss. Kaning 731, no? Kusog ni sa November. Okay? So, lahat po ay nabigay na po natin mga boss. Laban yan alas 9. Siyempre, hanggang alas 9 yan ha. Alas 5, alas 9. Siyempre, kung meron tayong pahabol, matik, magpo-post tayo mga boss ha. Kung wala kayong makita dito sa ating page, mga boss, pilian ninyo dahil itong ating mga numero is all draw. Alas 2, alas 5 at alas 9. Laban yan. Okay, so kung kinakailangan, syempre tulad po kagabi, nagpost tayo, di ba? Meron tayong paningit, no, sa ating last final number combination, yung ating 653, 652, 651, di ba? So, doon tayo nakachamba. Okay, so syempre lantaw lang mga boss, no? Panoorin lang po ninyo si Boss Thor kung wala kayong mga libang dyan, wala kayong ginagawa. Syempre, ay kalimot pag follow na din po para always updated tayo lagi sa ating mga probables combination dito po kay Boss Thor. At syempre, kung ngayon lang po kayo nakapagbisita sa ating Facebook page, aba, mga boss, no, para wala kayong mamiss, syempre, tuslo ka ng follow, no, para always updated lagi sa ating mga post araw-araw dito kung mahilig kayo sa mga ganitong guide, 'di ba, sa Swertres Lotto. Yun lang po mga bossing, maraming maraming salamat po sa inyong tanan at syempre good luck sa inyong tanan guys. Paki-comment po naman ninyo, paki-comment ninyo mga boss sa ating comment section kung ano po ang inyong mga numero ngayon araw po ng Biyernes. Yun lang po.